Ayan, nakaasikaso na po si Kulot. Uh, O T W na siya sa school niya. At dahil end of the month na ngayon, bigayan na ulit ng
Uy, ni Bombay.
bigayan na ulit ng ano, bigayan na ulit ng allowance. Magbibigay tayo kay Kulot ng kanyang allowance.
Mabili akong papel. May exam po kami.
Si Onyok pa dituhin mo na lang para mabigyan din. Oh. Ayan.
Thank you po.
Kanyang allowance. Tipidin mo yan isang buwan yan. Kala mo ah. Ayan, ah, magandang araw po. Ayan, meron. Pagkakadating ko lang kasi namalengke po ako ng ilang gamit namin sa bahay. Bili ako ng ano, ng mga baso taas plato. Kasi ang gamit namin dito ay paper plate. Tapos pagdating ko po, uh, andito si Kalingap Ian at saka si Kalingap Mel. May dala po silang grocery. Ayan. At saka bigas. Uh, pinapabigay daw po ni Kalingap Rab. Ayan, salamat po kay Kuya Rab kasi hindi siya nakakalimot sa amin. Ayan nga pala yung mga pinamili ko. Ayan. Nagbili ako nito kasi may gatas dyan para yung gatas ni Bombay, dyan ko ilalagay para hindi mapaso. Tapos ito naman bola para kay Onyo kasi pupunta yun dito mamaya. Ayan. Tapos Tupperware. Ayan, plato. Ilang piraso lang po yan kasi binadget-budget ko lang yan. Ayan. Ayan, Tupperware. At saka yung iba, mga baso na to, yung mga nandito, baso. Tsaka bumili din ako ng timba para hindi kami mahirapan pag-aalsa, pag maglalaba. Tapos dito naman tayo sa ano, dala nila Kuya Ian. Ayan, meron po mga biskwit. Ayan. Tamang-tama kasi pinapapunta ko dito yung mag-ina. Kasi nung nakaraan, si Kuya Jason may dala ding grocery. Sabi ko, ah, hahatian namin sila para naman merong biskwit doon si Onyok sa bahay nila. Ayan. Tapos meron din tinapay at saka itlog. Ayan, ang dami. Tapos dito naman, Colgate, shampoo. Ito naman, ayan. Dito naman yung mga Lucky Me, pang-ulam, cup noodles. Ayan po, ayan. Maraming maraming salamat po kay Kalingap Rab. Ayan na, para kay Onyok. Wow, may biskwit na si Kalbo. Tulong mo si mama mo. Tulong mo. Wow. Ay, wow. <laughs> Mm. Mm, next daw, next. Ayan po ang iuwi ni Onyok. Oh, yan. <laughs> Inuman, inuman ni Ok. Wow. Oh, sa'yo yan? Ha? Mambigay ka doon, ha? Mambigay ka doon sa bata. Oh, ay talaga binubutbut na, oh. <laughs> Ay, wow, may ulam si Kalbo. Oh. Ay, wow, ang galing talaga ni... Ay, wow talaga. Oh, mabagsak ka ng paa mo. Ibaba mo na. Dali, kuhain mo pa yung iba. Dali. Oh, baba mo na. Kuhain mo pa yung iba. Isa pa. Ay, wow. Ay, ang galing talaga. Ay, hamag talaga yan, oh. Oh, kuha mo pa yung iba. Dali, kuha mo pa. Yan, kuha mo pa yung nasa plastic. Yan. Ay, very good talaga. <laughs> Ay, wow. O, lagay mo dyan. Ay, ang galing talaga. <laughs> O, ayun pa, meron pa yan. Ay, manunood na daw po siya. Oo, oh, oh. Na, ayan na. O, ayan, nagpisto na. Wow, ang dami ni Kambong Papa. Oh. Wow. Wow mo, wow mo. Ay. Ay, ay, ang galing. May grocery naman si Onyok. Ay, ang galing. <laughs> Sige na, iuwi mo na. Sige, uwi mo na. Nyoko! Oh, Shari, oh. Si Toyni na lang, hindi ko pa nabibigyan. Ayan po, ah, may dala nga pala si Kuya Jason dito ng ah, bigas, tapos ah, grocery. Titingnan natin kung ano yung mga laman. Nandito pa yung laruan ni Onyok. Ayan. Meron ditong kanton, dalawang balot. Tapos ayan. Tapos biskwit. Yung iba pong biskwit, ah, ibibigay na namin kay Onyok para meron naman siyang pagkain doon sa kanila. Tapos ayan, meron din Alaska. Meron din gatas. Yan, kay Onyok na lang din yan. Tapos dalawa ang slice, tigisa kami. Sa kanila yung isa, sa amin yung isa. Ayan, hatian namin sila kasi madami naman po ito. Ayan, tapos may mga dilata pa, may asukal. Yung asukal, hatiin na lang din po namin. Ayan. Tapos, meron mga sangkap, toyo, suka. Ayan. Hindi ko na ilalabas kasi ah, para hindi siya magulo dito. Iayos ko na rin siya mamaya. Thank you nga po pala kay Kuya Jason at sa nagbigay po nito.